Mmm, kinky.
Virginia lawmaker ayaw pa rin mag-resign sa posisyon kahit na na-convict na siya para sa isang krimen. Isang lawmaker sa Virginia na kailan lang ay na-convict sa isang teen sex case ay maaari pa rin magtrabaho habang siya'y nakakulong. Huling nakita si Delegate Joseph Dee. Morrissey sa labas ng kanyang simbahan noong Linggo kung saan tumanggi siyang mag-resign mula sa kanyang posisyon. Agosto noong isang taon, noong siya ay isang abogado, nakipagrelasyon si Morrissey sa kanyang receptionist na 17 years old pa lang noon, isang menor de edad sa estado ng Virginia, pero consensual naman ang kanilang relasyon. Nagtago ng mga hubad na litrato ng babae si Morrissey para matulungan siyang magpantasya tungkol sa susunod nilang engkwentro, pero nahuli siya nang pinadala niya ang litrato sa isang kaibigan na nagsumbong sa mga pulis. Nagbigay si Morrissey ng Alford plea kaya siya ngayon ay maaari magtrabaho bilang legislator sa umaga at makulong sa jail sa oras na walang trabaho ng 6 na buwan. Ang Alford plea ay kapag nananatili kayong inosente kayo sa isang krimen pero sapilitan kayong nag-plead ng guilty dahil maaaring guilty kayo sa krimen pero hindi kayo sang-ayon sa batas na nagsasabi nito.